Alas tres pa lang.
Alas tres, boss.
At saka huwag kayo magiinuman dito. Ilabas niyo yan.
Uy, pre!
Ay!
Bakit?
Alaksin ko na!
Oh, oras na.
Oh, aga pa, aga pa!
Ha?
Aga, aga pa!
Bisa na pala eh.
Anong oras na ba?
Ala, alas tres pa lang.
Galaxy ko na.
Alas tres pa lang eh.
Mag-alas ko na!
Bakit?
Kami break time lang namin eh.
Ay.
Ano?
Matik na.
Oh, tapos namin break time.
May dala kami dito.
Ayun,
Ay, yan na naman.
Eh, tama-tama pala, break time nila eh.
Ay.
Ha?
Tama-tama.
Oh, break time dito tayo.
Baka magalit.
Ba?
Magalit si boss sa atin yan.
Ano yan?
May ginagawa kami dito eh.
Ay, relaxing ko eh.
Baka dumating si Sandria.
Ayaw nyo?
Balik natin, balik.
Ayaw nyo? Ayaw mo?
Gusto.
Oh, gusto mo pala eh. Dami mong arte.
Eh, siyempre. Sarap yan eh.
Ayan yan. Baso! Baso yun. Ayaw-ayaw pa kayo eh.
Ayos.
Oh.
Ayos!
Binuksan pa talaga.
Ay!
Ayaw mo ba?
Ano ba?
Ha?
Ayaw mo?
Eh gusto, siyempre.
Ayaw mo?
Hindi pumayag yan.
Oh, gusto mo pala eh.
Tuloy.
Dito ka na, iwan mo na yan.
Ano yan?
Baka nga biglang dumating si Sandria dito eh.
Ay, eh.
Wala yun, hindi darating yun dito.
Busy, busy.
Oo.
Kaya na yan eh. Sa saan ba si boss?
Hmm?
Saan si boss?
Saan? Nagumapa.
Pre, tumutubo na yung buhok mo, oh.
Ang trip sa'yo, di. Ayos ka ah.
Saan ba napunta si boss?
Nasa gumaka.
Gumaka.
Tuturahin ko yung ulo mo.
Mm.
Tuturahin ko puti. Gusto mo?
Ha?
Puti, tuturahin ko puti.
Ibaba mo na yan.
Dali lang doon.
Ay, Mainom nga tayo eh.
Oh, sa'yo na to.
Mamaya na yan.
Hmm.
Singko na eh.
Mga mga talaga.
Siko na.
Ah.
Ayos.
Masusog talaga kayo mga ano, kalbo kayo.
Bilisan mo, Kor!
Oo, oh, eh, tapos yun.
Birthday mo na ba isa? Birthday mo.
Pwede?
Ah, araw pa din, araw-araw eh.
Anong naisipan niyo ba't nagdala ka ng alak dito?
Dumitingas!
Spark!
Lakas ng spark boy! Ah, tagay!
Ayos. Ay.
Mamaya na yan.
Meron yan, oy!
Wala naman sa akin ang tagay. Sabi na sa inyo eh.
Sarap!
Hmm, na.
Anak ng baka, anong ginagawa niyo?
Ay!
Bakit nagsisipag-inuman ka dito?
Boss!
Itong mga to, sila mga ano eh, nagtatrabaho kami dito.
Oh, bakit kami?
Ba't kami?
Ba't kami?
Kayo may dala ng alak.
Hindi na, hindi kami dala.
Bakit nandito pa rin itong mga to? Dalawa sila dito nagtatrabaho ah. Hindi kami nagdala dyan.
Eh.
Bigla silang dumating dito.
Katago yun sila eh, lalim.
Eh sabi nila daw pang merienda. Ito yung pinabili nila sa amin.
Ay.
Servidor, Belinda.
Merienda.
Kalbo boss ang nagabili niyan?
Anong oras pa lang? Alas tres pa lang.
Alas tres,
At saka huwag kayo magiinuman dito!
Oh.
Yari.
Ang baka talaga kayo!
Boss, si Pakbo kasi may dala ko rito, pagdating dito.
Kaya nga bakit hindi... Dali niyo to mga to!
Nabili mo lang po. Nabili mo lang po yan.
Oh!
Labas niyo yan!
Napintura ko rito oh.
Tanggalin niyo dito! Ang baka dito pa kayo nagiinuman!
Yari.
Tapos doon, kalbo!
Sa inyo eh.
Tsaka oras pa ng trabaho, nagiinom kayo!
Yari si Cor.
Yan!
Kalbo boss eh, si Kalbo!
Ito mga to eh.
Kayo, kayo, kayo kasi eh.
Oh.
Sabi na sa inyo eh.
Ayaw mo maniwala eh.
Sabi nyo, hindi dadating dito.
Minamadali nga ang... Ano yung kuryente na yan eh.
Hmm, natapos ko pintura dito eh. Pasaway talaga mga to eh.
Sila may kasalanan eh.
Next ka.